Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Ito na talaga, dream come true kay Maymay ang makarampa sa Paris Fashion Week twenty twenty-four. Talagang nga, ito nga ay uh, tinititigan siya, tinitingnan mula ulo hanggang paa ng mga nanood doon sa loob ng uh, house ramp o ramp house, kumbaga. Kaya naman ito ay malaking bagay sa buhay ni Maymay bilang isang uh, model, hindi lang isang artista at singer, kundi ang kanyang pangarap na makarampa sa prestiyosong Paris Fashion Week twenty twenty-four.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me.
Titig na titig ang mga tao sa loob ng bahay habang rumarampa si Maymay at siya ay tinitingnan mula ulo hanggang paa. O diba talagang nga nakaka-nervous din para kay Maymay at nakakaba.